Okay, gandang hapon sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Uh, halimbawa, yung aso natin ay nagsusuka, ano ba ang gagawin natin? Okay, so unang-una ay dapat bigyan natin sila ng uh, pagkain na akma dun sa pagsusuka. Ang best dyan ay yung uh, laman ng chicken, uh, especially yung dibdib na kinuluan para malambot. Uh, karaniwan kasing cause ng uh, pagsusuka ay namamaga yung uh, kanilang uh, stomach. So maganda yon para sa stomach ng ating uh, pet. Then pangalawa, uh, pwede rin yung sabaw na mainit. Okay, so uh, ikatlo, uh, pwede nating um, singitan ng uh, oral dextrose, uh, isang kutsarang uh, uh, dextrose powder sa isang basong tubig. Haluin natin, then uh, depende sa laki ng aso natin. Uh, karaniwan naman kasing uh, size, sabihin natin mga five kilos average, kamo na lang. At least mga three to six milliliters. So three to six, three milliliters, at least mga dalawang beses or two times in every thirty minutes. Okay, then kung susupaan natin sila ng oral dextrose, konti-konti lang, dahan-dahan lang para hindi ma, lalong ma-irritate yung lalamunan. Kasi halimbawa sa atin, sa ating tao, di ba, pag nagsuka tayo, na, napaka-kwan nung lalamunan natin, uh, kumbaga yung vomiting reflex eh konting uh, kwan lang sa lalamunan natin, kung ano mang lulunukin natin gamot, eh lalo tayong nasusuka. So better na konti-konti lang yung binibigay nating uh, oral dextrose. Then ito pangatlo, karaniwan nakakalimutan to ng mga may-ari, eh stop muna natin yung uh, uh, vitamins na binibigay natin sa pet natin. Okay, so i-priority natin yung mas kailangan. Kung halimbawa, uh, meron kayong natirang uh, anti-emetic o pang-control sa pagsusuka ng inyong aso nung nakaraang na confine yung uh, pet nyo at di pa naman siya uh, sira at uh, okay pa naman, pwede pa naman, hindi pa siya expire, pwede nyo pong uh, gam- uh, ibigay sa pet natin. Okay, so uh, at dapat every six hours na bigyan natin sila ng uh, anti-pagsusuka. Uh, Okay, then uh, pang-apat, uh, i-observe natin yung suka ng ating uh, aso para kung halimbawa at uh, lumala siya, uh, dali na natin siya sa doktor at uh, sabihin natin kung anong kulay, anong itsura, gaano kadalas ang uh, pagsusuka. Okay? So, yun ang uh, tingin ko pwede natin uh, gawin sa ating pet kung ito ay nagsusuka. Hopefully, hindi siya mag-progress. Kung sakali mang mag-progress, dali na natin sa vet. At uh, ayun, kailangan na nating uh, paswero yung uh, ating pet bago pa siya lumala ng lumala. Karaniwan kasi nangyayari sa napapansin ko sa opisina ay malala na, super dehydrated ang pet natin. So ayun, huli na ang lahat. Uh, kahit dinalas, dinadala sila sa vet, eh grabe ng ang dehydration. So ala na, hindi na siya mahahabol. Uh, kumbaga collapse na yung uh, katawan ng aso. Kahit ano nang ibigay mo ng gamot, kahit sa swero pa ibigay yon, huling-huli na ang lahat.
Ang rule of thumb lang naman dyan, kung tatlong beses na nagsuka yung aso natin, eh dali na natin siya sa vet at uh, kuha na natin sila, uh, paswero na natin. Then kung halimbawa wala tayong uh, budget, halimbawa lang, uh, karaniwan naman yan sa ating, sa atin, uh, yun, yun ang pwedeng gawin nating technique. Kung may binibigay tayong pagkain sa kanila, interval natin na every six hours. Huwag nating susunod-sunurin. Okay, then konti-konti lang. Tiyagaan lang talaga pagka merong uh, pagsusuka yung alaga natin. Kaya parang tao rin, parang baby na tiyagaan lang. Pag binigyan natin sila ng time, uh, mas malaking chance na makaka-recover sila. Okay? Yung pagsusuka, hindi naman siya actually sakit. Part lang siya ng isang sakit. So bibigyan natin sila ng time para makarecover yung katawan mismo ng aso na malabanan kung anumang dahilan ng pagsusuka. Okay? Sana may napulot kayo. Ito si Doc Bernie, gandang hayop sa umaga.